Mas ano nga dito. Kumbaga parang mas high-end ang ano, ang dami isda. Grabe. Yun oh, ito yung masarap. <laughs> First class ah. Magkano po ang kilo dito? 400. Grabe. Itong isdang matanda talaga. Grabe oh. Wow. Bebe. Laki, tingnan nyo naman. Tingnan nyo. Oh. Isang magandang buhay mga Kafarmer. Punta tayo sa Burgos Public Market. Punta na sa kaya namin. Ay, nako. Andito pa rin tayo sa Bacolod, syempre. Laki din pala ng Bacolod. At pag nandito kayo, syempre huwag niyong kakalimutan kumain ng chicken inasal nila. Simpleng timpla, masarap papakin, mapaparami ang inyong kakainin. Kaya subukan niyo. Meron din po sila ditong seafood paluto. Na mga parang ano na siya, hindi na po siya kagaya nung ano na palengke o kagaya sa Iloilo. Yun naman na andun mismo sa lugar. Pipiliin ninyo, titimbangin nila, lulutuin na nila. So, ganun po yung style nila. Hindi kagaya sa Iloilo, parang ikaw mamamalengke, dadalhin mo sa ibang lugar. So, ayun po. Ngayon, ang pupuntahan naman natin ay yung Burgos nga daw yun. North and South kasi, galing kami sa saan ba? Sa kabila, sa Libertad. Yun naman po ang ano. So, malaking palengke. Ngayon, yung kabila naman, ito naman yung kanyang counterpart. Ang Burgos naman. So, kailangan natin puntahan dahil ito yung target natin dito eh. May pakita po yung palengke. Ayan na, ayan na. Dito na pala tayo. Oo, ayan na. Buko. Ayan na. Ayun na. Amoy na, mga Kafarmer, yung basura. Yan, nahakot na po nila kasi ayun. Oh.
Ang galing, oh. Ang galing, oh. I-pick upin niya yan. Kukunin niya. Ay, hindi. Ay, yung kabila. Ang galing. Hihilahin niya. Sasakay niya. Okay. Okay, dito na po tayo.
Ay, palengke, oh.
Ah, okay po. Ah, palengke. Ayan. Ha? Oo, uso pa dito yung ano, yung kapihan. Oh, meron din sila dito. Gabs Coffee. Oh, ito na yung kanilang palengke. Parang tapos na ata yung kanilang kaguluhan mga farmer. <laughs> Oy, tok pa ako ah. Oh. Tingnan natin yung loob. Walk through lang tayo. Di man tayo pwedeng mamili. Silip-silip lang po tayo kung ano yung mga makikita. Presyo, tanong-tanong din. So, ayun lang. Ganda maikutan din natin yung mga gulay section. Kasi nag-enjoy din po ako sa mga gulay dahil ibang-iba yung mga makikita niyo po dito. So, syempre, maganda na rin yun na papamilyar natin. Oh, doon mayroong ganito. Ah, 'di ba? So, nakita natin yan sa Iloilo. Titingnan po natin yan. Marami po ang palengke dito. North, ito pala, North Public Market. Ayun. South ang pinanggalingan natin, yung Libertad kanina. Ito naman po yung North. Yan. Tayo sa entrance. Yan. Uso talaga dito yung electric, oh. Galing ah. Patok dito yan ah. Ayun, oh. No entry bicycle, syempre.
Mga gilid-gilid. Lalaki na itlog. Itlog prices. 8, 8, 9, 10. Ito yung kanilang dry section. Di ko lang po alam kung sa kabila meron pa.
Ang gagmay ni tanin mo dala ni. Isa punta na yun, ay ina Sige na lang, naman. Ay, ko 700 ay.
Na andun sa kabila ang naririnig ko, nagtatadtad na. Ikutan muna natin to. Ayun. Ah, okay. Parang naandito ang meat, naandun ang fish. Bebe, parang baliktaran sila. Tingnan natin muna yung gilid dito. Ano ba makikita sa gilid? Kadyos talaga, oh. Ayun. Pasok ulit tayo. <laughs> Ay, nahulog. Sili nila dito, yung maliliit, yung demonyo, mga ka-farmer. Maanghang yun. Ayun, dito yung kanilang meat section. Parang nakikita ko sa kabila naman yung kanilang fish section. So, ayan, may nakikita tayong baka, baboy. Siyempre. Okay, ayan. Ayan. Ayan, ah. Ayun, oh, bulalo. Ayun, nandito pala yung ano kanila. Nandun nga yung fish sa kabila, yung isda. Fish section. Tignan natin itong kanilang mga gulay. Saluyot. Batuan lang ang nakikita kong kakaiba. Ayan, ah, nakabundle na yung kanilang mga gabi. Ayan. Kadyos.
Kamote nila dito, maliliit ang dahon. Ayan, oh. Ibang klase. Hindi yung malapad. Ayan, oh. Iba yung kamote nila dito, yung dahon, maliliit, ano. Na dried fish, wala akong gaano nakikita. Hanapin natin.
Sila na.
Ay. Ayun, ito lang siguro. Pero wala mga malalaking ano talaga. Ah, mukhang masarap to ah. Avocado.
Meg!
Ayan ang mga dried fish. Abo. Sikat dito ang abo ah. Laki. Oh. Talagang ano po nila, ito po ay ubod ng saging.
Maubad ka? Thank you. Kumpin ba?
Na DJ Barako.
Pagdating.
Ayan.
Kaya mong, ano?
Ah? Na mag? Kaya ba yan?
Oh, para after natin umikot.
Oh, sige.
Hanapin na lang kita.
Tawagan mo ako. Pang ano naman ah. Ayan. Papalaban na daw si Bebe. Ah. Eh, kainan nila dito. Ibang klase ah. Mga yun, no?
Ay, palugit ka. Ako gini mo balot? Oh, mama, atong sa niyog ko. Make mo, make.
Moonfish. Sarap ng kain ah. Baka. Marami pang baka.
Parang mas ano yung Libertad, mas busy.
Ano ton, boss?
Tingnan natin.
Namo, kubayad.
Dito malalaman mo na isda pa rin ang target ng mga tao.
Ari kayo?
Kita niyo po, mas busy yung fish section. Mas marami po ang tao. Tingnan niyo. Ikutan natin to ng isang matinding ikot. Ayan, wow, sarap naman. Uy, may nagluluto oh. Wow. Isda. Ayun, ang lupit oh. Angas oh. Angas ah. Sarap nun ah. So ayan po yung ating tingnan natin. Wala tayong nakikitang Angel's Wings ha. Sa Iloilo lang po tayo nakakita na Angel's Wings. Yung diwal. Sa Roxas sana makakita tayo kasi gusto ko pong tikman. Swahe. Swahe. Okay. Oo.
Yeah, maya, sir.
Fresh na fresh. Ang laki, may nakikita tayong malalaking isda. Ay, ang hipon. Magkano kaya ang sugpo ni nanay? Grabe. Tanong tayo.
Sir, ano to? Brato.
Barato lang. Magkano, nay?
600 lang.
Magkano po?
600.
Oh, 600.
Ari yung gwapo.
Pwede na. Oo nga, gwapang gwapa.
Oo, ari pa gid.
Swahe.
Ari suway.
Magkano po?
600.
600 din.
Ano na sir, okay. Yung tayo na lang.
Sir, ano sir?
Kita lang sa ano? <laughs> Oh.
Si ano ni, si Kafarmer.
Oo, okay lang.
Ah.
<laughs>
Hindi, kaya pinanood kita kagabi doon sa fishing port. Kumain ka lang sa Panoto.
Oh, ay. Ang hina ng internet eh. Galing na kami ng Iloilo eh.
Oo.
Laki ng sugpo mo. Ayan po, may subscriber tayo. May babatiin ka ba?
Ah, shout out lang.
Kung gusto niyo ng seafoods, ayan, dito kayo sa Burgos, parang mas galing ako ng Libertad, mas busy doon, ano?
Burgos. Libertad, busy doon. Kasi parang super doon sa Bacolod, parang bagsakan lahat ng mga gulay.
Marami.
Katulad ng super doon sa Iloilo, supermarket.
Ah, oo. Kaya pala.
Oo.
Tapos marami doon na sa gilid-gilid, mga nagtitinda ng isda.
Gilid lang, oo. Dito yan, loob lahat.
Tumpok-tumpok, oo.
Oo.
Pero dito maganda, mas organized.
Mas maganda dito at saka mga ano yung mga isda, quality.
Organized. Quality. Ah. Pero mura yung sugpo, 600.
Oo. Ganito yung sugpo dagat.
Oo, ito. Marami ang hindi nakakaalam kasi pag nag-ano ako, may mga nagko-comment.
Yung hipon dagat. Oo.
Yung ganyan daw kulay, hindi na fresh. Hindi nila alam, yan na.
Hindi alam yung ano, ganyan kulay, talaga dagat yan eh.
Ganyan kulay lang talaga. Kasi ang akala nila laging ganon.
Ah, ganyan yung sugpo yan eh.
Oo.
Ito, hipon lang to yung tawag eh.
Oo. <laughs> Mas masarap ito eh.
Sarap yan, oo.
<laughs> Thank you, thank you, thank you ah. Nando si Bebe nasa ano, nagpapalaba. <laughs> Ayan, nakilala tayo mga farmer ah. Galing ah. Di tayo naka ano yan, damit. Ginamos. Ayun, kitang oh. Wow. Malalaki. Ang kwento ni Kitang mga farmer. Wow, laki ng mga dorado. Amazing.
Ano?
Oh, parang napana ah. Ay hindi, nabingwit yan pero kinawit. Bisugo nila dito mura. Oo. Mas ano nga dito. Kumbaga parang mas high-end ang ano, ang daming isda. Grabe. Yun oh, ito yung masarap. Oh. Sabaw oh, sarap. Ang laki. Grabe, sarap oh. Oy, pampano, mga farmer. Ayan, tunay. Original.
Meg, ilak na eh. Mas may na namin.
Original. Original. Ang dami, blue ano? Marlin, ayan oh, blue marlin ba tawag nila dito? Ayan, ayan po oh. Ang laki ng isda.
Boss, ano mo, boss? Yellow pin.
Magkano yellow pin niya rito, brother?
20.
Ha?
220 ang kilo.
220. Ba, mura, mura. Galunggong.
200.
Tara, galunggong ko.
Ha?
200.
200. Oh.
Mataas kasi kunti ngayon.
Pero pagka nagmumura, magkano?
Umabot na siya ng 150, 160.
150. Oh, pwede na.
Pag marami na.
Sa Libertad, ang lalaki. Ang galunggong doon. Galing ako doon eh.
Oo, oh, ganun.
Oh, yung ganyan. Oh, yan, yan, yan.
Parel, oh, pula.
Ayan.
Salmon yan na ano, nakagalong ko.
Oo.
Laki.
Marami kasing klase ng galunggong. Lima-lima ko, no?
Ayan. Sige, thank you. Ayun, ito na. Ang laking sapsap. <laughs> First class ah. Magkano po ang kilo dito? 400. Grabe. Itong isdang matanda talaga. Grabe oh. Wow. Bebe. Laki, tingnan nyo naman. Tingnan nyo. Oh. Ngayon lang ako nakakita ng ganito kalalaking sapsap oh. Grabe, lumalaki din pala siya. Oh. Meron subscriber doon. Nagtitinda ng hipon. Ayun oh.
Boss.
Ay, sarap oh. Sarap.
Saan, boss? Nami mo?
Sarap kilawin yan, ano? Kinilaw yan, oh. Sarap oh. The best, oh.
Marlin.
Oo. Sarap. Ihaw. Ay, grabe ito. Ah, naka-fillet na. Ayan. Wow.
Marlin, sir. Marlin.
Mahilig sila sa Marlin dito. Si Marlin talaga ang bida. Oh. Ang lapo, oh. Ayan, oh. Pangsabaw kasi talaga. Mas, ano daw dito? Nandun daw ang bagsakan sa Libertad. Pero ito, kumbaga parang mas first class. Nga naman, ano? Mas marami ang isda.
Ah, sir, bilog-bilog, sir, lobo-lobo, sir.
Oh, sarap nito, oh.
Ah, sir, naman, sir.
Kilaw. Ay. Ang galing ng sapsap, the best. Magugulat siguro si mama kung magdadalhan mo ng ganyang kalalaking sapsap.
Tanaga to, de panay, abo, locos. Abo nagko. Tao mo, 300 lang na.
Oo nga. Sarap yun, ha.
Sa kilo? 300 lang.
Turista lang po kami, walang lulutuan.
Ah, wala.
<laughs>
Sir, good morning.
Walang paglulutuan. Sarap mamili ng isda.
Pajero ng ano, ng tawag niyo ng talakitok.
Oo. Talakitok. Oo.
Talakitok, abo, tsaka yung tanigi, oh.
Wow, first class.
Oo, mga lagaw. Bisugo.
Isdang lapad.
Basta lapad.
Ah, grabe pala ang ngipin nito. Tulis pala ng ngipin yan.
Pwede kunin.
Oo. Parang blade. Ang laki ng fish section nila dito. Solid. 600 lang ang sugpo, ang lalaki.
Enjoy ako rito ah. Daw, ito naman tayo. Kung may malalaki, may maliliit naman. Oh. 'Di ba? Ganyan lang dito. <laughs> Oh. Eh. Oh. Galing ah. Galing, galing. Kulang pa yan. Oh. Ayun, no. Tanigi. Tanigi. Ano? Anong wala na? Ha?
Isang ano daw eh, isang kalahati.
Solid talaga ah. Mas ano po yung isda rito, mga farmer. Mas malupit. Ano, okay na tayo? Yan na. Boss. Nakaikot na tayo. At kita nyo naman yung mga isda. Talagang fresh na fresh. Fresh na fresh. Ayun, grabe ang ubod. Wow. Unbelievable. Mahilig sa ubod ang mga tao dito. Ayan, no? Grabe ubod, ano, bebe? Huh? Ayan. Ay, grabe. Walang daan. <laughs>
Thank you po.
Ah, diretso lang daw.
Diretso lang. Huwag ka daw matakot.
<laughs>
Nasa ano ka pa.
Kang matakot. Ayun, diretso lang. Wow. May nagluluto. Ayan. Okay. Oh, dito tayo, farmer. Ay, parang masikip na. Ha? Masikip na eh. Oh. Oh, corner. Corner pocket. Ayun. Ay, ah. Ayan na. Okay. Okay na tayo mga farmer. Babalik na po tayo.
Ano, balik tayo sa ano.
Oo.
Kunin na kaya natin gamit natin o makakabalik ba tayo?
Pwede naman. Kukunin na natin. Kukunin natin, diretso na tayo sa bago. So, ayan po mga Kafarmer ang aming adventure dito sa North Public Market ng Bacolod City. So, ang aking ano, kasi nakumpara ko yung Libertad tsaka ito. Yung Libertad po, kung gusto niyo ng medyo magulo at mas mura naman, at pwede ka makipagtawaran, lalo-lalo na siguro sa umaga. Yung Libertad po ay busy-busy kasi parang dinatnan namin marami pang nakalatag eh. So, nandun daw ang bagsakan talaga mismo. Mas mura naman siyempre doon. Pero kung gusto niya naman ng mas organized, di ba? Kita niyo yung inikutan natin at mas quality daw dito talaga. Yung kita niyo naman po yung mga isda talagang quality, ano. So, syempre medyo mahal ng konti. Pero yung sugpo 600 lang, kita niyo naman. Solid, ano? Oh, di ba? So, sarap ng mga isda. Sarap ng pang sigang, tinola. Oh, yung sapsap napakalaki mga Kafarmer. Dito 400 doon, parang 300 plus lang po sa Libertad. So, ayun, at least na-compare natin. Oh, ayan na mga Kafarmer at dalawa lang palengke na punta natin kasi maraming palengke po dito sa Bacolod, maliliit. Meron parang mga tali-tali pa lang, tapos meron naman parang kalahati nito siguro. So, at least napuntahan natin yung dalawang pinakamalaki, North and South. So ayan, hanggang dito na lang po. Maraming maraming salamat. At abangan niyo po ang Bago City naman. Eh, kaunting kembot na lang eh, ando naman na tayo, maaga pa, oh, alas 8 pa lang. So, pasyalan natin yan. Doon baka doon na tayo mananghalian. So ayan, maraming salamat at magandang buhay.